Sobrang kinikilig kami kasi hindi namin akalain na one day matutupad yung pangarap namin. I would like to thank my husband. Daddy, thank you.
Special.
Hmm? Thank you.
Special mention.
Kasi etong pangarap naman na to, hindi naman to matutupad kung hindi kita kasama.
Ganun din naman ako. Thank you.
Hmm.
Hindi rin matutupad ito pag hindi kita kasama.
Oh, ba't ako naiiyak?
<laughs>
Ayan na! Tapos na ang house blessing and ngayon talagang na-embrace na ni Lord ng blessing niya yung bahay po ng pamilya Mateo. Thank you po to Father Wendell Agad sa pag-bless po ng bahay namin at sa mga nakapunta na simpleng ano lang po ito, simple munang salo-salo, munting salo-salo lang para sa pamilya Mateo. Ang mahalaga po, eh mabless talaga itong bahay na ito. So salamat sa mga nagpunta and yun, we're so happy. Anong masasabi mo?
Check.
Check. Masaya lang kami kasi dati pinapangarap lang namin ni Dodong Philip tong bahay na to. Dati parang kailan kaya tayo magkakaroon ng sariling bahay. Pero nilakasan yung loob. Kay Lord walang imposible. God provides. Kaya sobrang kinikilig kami. Ikaw, kinikilig ka pa ba? Di ba? Sobrang kinikilig kami kasi hindi namin akalain na one day matutupad yung pangarap namin. So, siguro the message.
Lahat yan naman kasi nagsisimula. Lahat yan nagsisimula sa pangarap.
Mm-hmm.
Pasusundan mo ng sipag, tiyaga, diskarte.
Correct.
Yan ang formula lang dyan. Sa lahat ng pangarap mo, so sa amin naman, hindi nagtatapos dito.
Sisipag talaga. Mm.
Siyempre, mangangarap pa tayo. Kasi kapag huminto ka mangarap,
Amen. Wala na, hinto na lahat.
wala kang direksyon, wala kang pupuntahan. Walang sense ang buhay mo kung wala kang pangarap.
So, yun.
So, walang bayad mangarap. Sinasabi nila, oh, walang bayad talaga ang mangarap. Pero, pagsusumikapan mo ang pangarap mo.
Kasi nga, sabi nga, nasa Diyos ang awa, pero nasa tao pa rin ang gawa.
Oo, He will always guide. Give us guidance. O anak, hindi muna ngayon.
Correct.
Huwag kang magtatampo.
<laughs> Correct.
Huwag kang mag-aano. Anak, hindi muna ngayon kasi meron pang dapat mauna o dapat kang gawin, ganyan.
Mm-mm.
Yun ang ano natin. Gawin nating drive to live our lives happy, meaningful, and successful.
Kasi eventually naman ibibigay eh, di ba? Ibibigay naman yan eh, sa tamang panahon.
Ibigay yan.
Kaya if you are thinking right now na bakit hindi pa binibigay sa'yo ngayon.
Sa mga tao naman na, yun nga, nangangarap, naabot na nila ang pangarap. Huwag kayong huminto, mangarap ulit kayo. Para mag-succeed pa kayo more and more.
Yes.
Mangarap lang, hanggang ngayon, nangangarap pa rin kami, ganyan.
Tuloy-tuloy. At maniwala talaga, have faith.
Tuloy-tuloy.
Alam nyo, after all what happened, yung nanakawan kami, nalooban talaga kami, hindi po nawala yung faith namin kay Lord. Kasi alam namin na siya lang lahat eh, di ba? Siya na ang bahala sa amin eh.
He will, sa lahat ng problema na pinagdadaanan natin lahat, He will give you guidance, He will give you signs, or He will give you strength sa lahat ng pinagdadaanan natin lahat.
Amen.
Wala siyang pinipili, lahat yan.
Lahat yan. Hindi life is unfair.
Yes.
Kanya-kanya lang tayo ng oras. Kanya-kanya lang tayo ng, kumbaga may panahon talaga si Lord. Ibibigay niya pag alam niyang talagang kabigay-bigay na.
You will only fail if you stop believing in yourself and in Him.
Yes. Kaya have faith. Faith po talaga. Kung may pinagdadaanan ka ngayon, faith sa Kanya.
Talaga.
Kung mabigat yung pakiramdam mo, bakit ikaw yung binigyan ng pagsubok? Faith pa rin sa Kanya. Kasi Jeremiah 29:11, hindi ka niya iha-harm. May plano siya sa'yo. Maniwala ka lang. Always have faith. May good news, thank you. Laging magpasalamat. May bad news, magpasalamat pa rin. Kasi Lord, alam ko tinetest nyo lang yung faith namin sa inyo, but hindi po yan masisira. Basta lagi tayong huwag makakalimot. So, yun lang yung pinakamahalaga. So, yun. We are just so happy and babangon kami ni Dodong Philip, diba? Nanakawan man kami, at least kami po buhay na buong pamilya. At pagsubok lang yung mga nararanasan natin, promise matatapos lahat ng yan. So maraming salamat sa pagsama sa vlog na ito. And thank you. Thank you for being part ng pamilya Mateo.
Buddy! Tulog.
<laughs> Si Buddy po ay ang aming kapamilya, kapuso, kapatid na tulog.
Ayan. And last na po, last na, I would like to thank my husband. Daddy, thank you.
Special.
Hmm? Thank you.
Special mention.
Kasi etong pangarap naman na to, hindi naman to matutupad kung hindi kita kasama.
Love you. Thank you.
Hmm.
Hindi rin matutupad ito pag hindi kita kasama.
Oh, ba't ako naiiyak?
<laughs>
Ting, mararating.
Unti-unting mararating.
Oo, ngayon lang kami nag-thank you-han kasi sa isa't isa. Lagi naman kami.
Yan ang ano eh, yan yung kanta namin palagi.
<laughs> Lagi naman kami nagte-thank you.
Kailan natin makukuha to? Kailan natin ma-achieve to? Kailan natin maano to?
Unti-unti.
Unti-unting mararating.
Kasi guys, kung alam nyo lang, we started from really scratch.
Scratch, oo.
Hindi kami anak mayaman pareho. Hindi kami may silver spoon.
Empleyado, oo.
Nag-start kami, nagde-date pa lang kami.
Oo, sa fishbulan.
Naglalakad kami sa, oo, fishbulan, laman kami ng fishbulan, laman kami ng Mang Inasal, 'di ba?
Oo. Mang Inasal.
Tapos uuwi kami ng ako, hinahatid niya ako sa apartment noon sa Manila. Naglalakad kami mula Star City area hanggang sa Vito Cruz. Tapos rumaraket ako, nag-hosting ako, wala kaming sasakyan.
Mm. Nakamotor kami.
Nag-LRT, MRT, tapos nung nagkamotor nga, sabi,
Simula hulugan ng motor, di ba?
'di ba? Hanggang sa nangarap na magkaroon ng sasakyan, sabi namin, kaya ba natin?
Hindi muna, yung bahay na una bago yung oo, sa Cavite.
Cavite, Cavite House. Unang investment namin, motor. Tapos, Cavite House.
Cavite House, yan. Tapos yung pulang kotse na yun.
Tapos, yung Cavite naman kasi through Pag-ibig, so monthly siya. Tapos, walang kotse. So, parang, ang sarap lang sa pakiramdam na
Unti-unting mararating.
<laughs> na na-achieve natin to from scratch.
Yun. Nangarap ka ng maliit muna, ganyan.
Mm-mm.
Motor, maliit na bahay sa Cavite.
Sabi ko sa inyo,
Tapos lumaki yung sasakyan mo, naging kotse.
alam nyo, sabi ko nga sa inyo, rumaraket kami noon, pupunta ako ng event, yung tipong pinapalakpakan ka na maraming tao, tapos makakasabay mo yung mga, alam mo yung parang akala nila may sasakyan ka, tapos biglang makakasabay ka nila na nakapila sa jeep, sa taxi, tapos meron pang time na pauwi na kami galing event, yung pagod na pagod ka na, na parang palakpakan yung mga tao sa inyo, wow, DJ, ganyan.
Mm.
Tapos maya-maya, umuulan, katabi namin malaking sasakyan, sabi ko kay Papa Philip, oo, hindi lang bus, yung mga mamahalin.
Puro bus. Bus yun, no? Yung mainit yung singaw nung ano.
Oo. Tapos meron pa yung malalaki sa akin, mga pick-up, mga Montero, sabi namin, habang umuulan, pauwi na kami, sabi ko, kailan kaya tayo magkakaroon ng ganyan? DJ naman ako. Unting mararating.
Unti-unting mararating.
Tapos yung bahay na, alam mo yon, so parang Kaya kami, ako, again, kami naniniwala kami with God's timing.
Lahat tayo mangarap.
Mangarap lang tayo.
Mangarap, magsumikap.
Magsumikap lang tayo. Lumaban ng patas. Yon. Lumaban ng patas. May mga taong hindi marunong lumaban ng patas.
Laban kayo ng patas.
Pero pag ikaw lumalaban ka ng patas, promise God provides, hindi ka niya pababayaan. Kaya ang sarap lang sa pakiramdam na every time na gumigising kami ni Dodong Philip, pag nakatambay kami dito sa ibaba, sabi ko, ang galing no? Ang galing ni Lord. Hindi kami ang magaling. Si Lord ang magaling.
Unti-unting mararating kalangitan at bituin.
Ayan. So yun, napashare pa, di ba? Bigla ko lang naalala. Kaya thank you, Papa.
Unti-unting ang apasan ko'y madinggin.
<laughs> So, ayun lang. So, mangarap lang tayo, walang susuko. Ano man yung pinapangarap mo, maaabot mo yan, maniwala ka lamang.
Oo, maniwala ka sa sarili mo at saka sa Kanya sa taas.
Amen. Kay Lord talaga. At syempre, take advantage na pasalamatan din ang mga taong naniniwala din sa aming kakayahan, sa aming skills, sa mga nagtitiwala po sa hosting, sa mga produkto namin, sa services namin. Maraming maraming salamat po. Kasi kasama po kayo, parte kayo ng kada wall, ng kada semento, pako, plywood ng bahay na ito. So maraming maraming salamat po. So yun lang. Nagdrama na po tayo. Again, maraming salamat po for watching. And thank you. Thank you sa'yo na nanonood. Kasi may ambag ka sa bahay na ito.
Ambag ka rito.
<laughs> Thank you po. Thank you po.
Oo, fishball tayo dun sa kanto.
Fishball tayo sa kanto.
Oo.
<laughs> Maraming salamat everybody. Until next vlog po. Mwah.